Sa usaping relasyon, may mga lalaki na pumapasok sa ganyang relasyon para lang sa bagay na yon. At yun lang ay yung pagtatalik. Hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan, pero may iilan na yun lang talaga ang gusto nila sa babae. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na S lang ang hinahangad ng lalaki sa'yo. Ito yung katotohanan na may mga lalaki na pumapasok sa relasyon para lang sa SEX at yun lang ang kanilang hinahangad. Kaya kung gusto mong malaman ang mga signs na yan, panoorin ang video na ito. So without further ado, so, ating aalamin ang mga signs na ang lalaki ay yun lang talaga ang hinahanap at hinahangad sa'yo. Number one, eto, yung nakilala mo siya or na-meet mo sa mga dating apps. Oh, maraming guilty dyan. Alam nyo, ito yung fact eh. Hindi ko sinasabi na lahat ng mga pumupunta sa mga dating apps na yan ay ganyan. Pero majority talaga ay naghahanap ng hook up. At yun yung SEX talaga. Karamihan ng nandyan sa platform na mga yan, ang hinahangad, ang inaasam ay makakita ng babae na willing silang magkita at mag-SEX. So kapag ang lalaki ay nakilala mo dyan, tiyak hindi pagmamahal ang hinahangad niyan, kundi SEX lang. Napansin mo ba na kapag sa mga ganyang mga apps, ang ino-offer nyo dyan karamihan ay ang inyong katawan? Kasi pag nakita mo yung mga photos dyan, talagang katawan ang inilaladlad, mapababae or mapalalaki. So ano ba ang talagang purpose mo? Love ba or SEX? Oh, di ba? So kapag na-meet mo ang isang lalaki sa ganyang platform, mataas ang chances na SEX lang ang gusto sa iyo. Number one. Number two, ito, yung ang date nyo lagi ay nasa bahay or nasa malamig na lugar. Ano ba yung malamig na lugar na yan? Yan yung mga motmot. Every time na magkikita kayo, wala kayong ibang patutunguhan kundi sa isang pribadong lugar at wala nang iba, di ba? Ang mga dates nyo, most of the time ay doon lang at yun lang lagi ang ginagawa nyo, di ba? So walang mga bonding moments na kayo ay gumagala, na kayo ay namamasyal, kayo ay kumakain sa labas. Wala. Laging nasa mga pribadong lugar tulad ng bahay, bahay mo or bahay niya, or sa mga motmot. Oh, so kapag napapansin mo na tuwing kayo ay nagkikita ay laging doon lang ang inyong pinupuntahan at wala nang iba, maliwanag pa sa sikat ng araw na katawan mo lang ang gusto ng lalaki na yan at yung SEX lang talaga ang kanyang hinahangad sa'yo. Number two.
Number 3, ito yung siya ay isang lalaki na mahilig sa mga sosyalan. At ito pa, ang lagi niyang mga kasama ay laging mga kababaihan. Kapag napapansin mo, wala siyang mga kaibigan ng mga lalaki, halos lahat ay mga babae. So, yan ay isang red flag kapag ganon. Hindi ko naman nilalahat ang mga lalaki na kapag babae ang kaibigan ay masama na yung kanyang mga intensyon. But most of the time, ganon talaga. Lalaki yan. Hindi natin maipagkakaila na ang lalaki ay talagang naghahanap yan ng babae na kanyang makakasama. Makakasama sa kama. Straight to the point na tayo. So, kapag napansin mo na isa siyang ganyang uri ng lalaki, mataas ang chances na SEX din ang habol sa iyo. Kasi kung yan ay sincere sa iyo, hindi na siya nakikipagkaibigan sa kung sino-sinong babae. Kasi alam naman natin na prone sa mga tukso ang mga ganyang pagkakaibigan. Hindi ko nilalahat, pero kapag nasa isang relasyon ka na, umiwas-iwas ka na sa mga ganyan, di ba? Number 3. Number 4. Lahat ng pag-uusap nyo ay laging napupunta sa usaping SEX. Tuwing nag-uusap kayo, wala kayong ibang topic, wala kayong ibang pinag-uusapan kundi yung bagay na yon, di ba? So ano nga ba? Yun na lang ba ang bumubuhay sa inyong dalawa? So ang center of communication nyo is always yung S na yon, di ba? Wala na bang pwedeng pag-usapan? Wala ba kayong mga pangarap? Wala ba kayong trabaho? Wala ba kayong ibang pinagkakaabalahan kundi S lang, di ba? So kapag napansin mo na tuwing nakikipag-usap ka sa lalaki na yan at lagi-laging yun ang inyong pinag-uusapan, malamang yun at yun lang din ang gusto niya sa iyo. Kasi ang isang lalaki, lalong-lalo na kung yan ay isang high value man, napakabisi niyan, napakahalaga ang oras niyan at yung mga nonsense na mga talk na yan, hindi siya mag-aaksaya ng mga panahon sa ganyan. Of course, gustong-gusto rin niya ang S, pero yung bagay na yan, kusang dumarating yan kapag after ng kanyang mga pinaggagawa, pinagkakaabalahan sa buhay. Number 4. Number 5, ito yung nagre-reply siya or nagte-text lang siya kapag alam niya na papunta na sa S yung pagkikita niyo or yung usapan niyo. Kapag alam niya na sa ibang mga gawain yung mga pag-uusap niyo, hindi yan nagre-reply, hindi yan magte-text. Iintayin niya na aayain mo siya na magkita kayo, alam na niya na pupunta na kayo sa ganon. Kaya magre-reply agad-agad yan, di ba? So, kapag anything outside of S ang sasabihin mo or i-chat mo, dead maka. Huwag kang umasa na siya ay magre-reply. So, napakaliwanag na ang gusto lang niya sa iyo ay yung S. Number 5.
Number 6, ito yung lahat ng encounters nyo, lahat ng memory mo sa kanya, lahat ng masasayang pagsasama nyo ay tungkol lang sa S. Wala nang iba. Ang saya-saya naman, di ba? Kasi talagang busog na busog kayo sa pagmamahalan, sa pagsasalo ng inyong katawan. Wow! Pero outside that, wala na talaga. Wala. As in, wala. As in, puro S lang ang nagdudugtong sa inyong dalawa. Gusto mo ba yon na ganun-ganun lang lagi? Wala nang buhay outside of S? Talagang kayo ay isang S machine siguro. Pero kung okay lang din naman sa'yo at gustong-gusto mo rin yan, wala namang problema, di ba? So, kapag ang memories mo lang sa lalaki na yan ay tungkol lagi sa S, talagang yan lang talaga ang gusto niya sa'yo at wala nang iba. So, ayan po ang number 6. Number 7, hindi mo siya kilala. Ibig sabihin, oo, kilala mo siya sa itsura niya, sa pangalan niya, pero yun lang, wala na. Hindi mo alam kung ano ang pamilya niya, kung saan siya umuuwi, kung sino yung mga kaibigan niya, saan siya nagtatrabaho, kung magbibigay man niya ng sagot dyan, ay parang ano lang, very vague, hindi klaro ang mga sinasabi niya sa'yo. Kaya hindi siya nagbibigay ng mga detalye tungkol sa kanyang sarili ay dahil hindi naman talaga siya sincere sa inyong relasyon dahil yun lang naman talaga ang gusto niya sa'yo, yung katawan mo. So, bakit pa siya magsasabi ng ibang detalye sa buhay niya, di ba? So, isang sign yan na katawan mo lang ang gusto ng lalaki na yan. Number 7. Number 8. Ayaw niyang sumama sa iyo kapag inaaya mo siya na makipag-meet sa inyong circle of friends o sa mga tropa mo. Ayaw na ayaw niya yan. Hindi talaga siya sasama sa mga ganyan. Alam mo kung bakit? Bakit pa siya sasama sa mga ganyan? Eh, hindi naman siya makipagrelasyon sa iyo eh. Ang gusto lang niya sa iyo ay yung bagay na yan. So, para saan pa yung mag-invest siya ng oras at panahon at effort para lang makilala ang mga kaibigan mo? No, no, no. Hindi niya pagsasayangan ng panahon ang mga ganyang alok mo sa kanya. Ang gusto lang niya sa iyo ay yung bagay na yan at wala nang iba. So, ayan po, ang number 8.
2,000 years later.
So, yan po ang ilan sa mga senyales na ang lalaki ay walang hinahangad kundi ang S. Wala nang iba, di ba? So, sana bilang babae, maging marunong din. Alamin nyo. At dapat hindi puro emosyon ang pinapairal nyo. Nasa iyo yan. Kung gusto mo ang ganyang buhay, it's all up to you. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.